I see. It's dark in there, bro.
Uy, ito ilagay mo lang dyan.
Oh.
Wala palang magagawa yung ano dito.
Uy, Nard, ano ba yung flashlight niya?
Ah.
Ano tawag dyan? Malapad. Sabi ko, ibaba mo yung Ay, doon sa Dahil sobrang di natin sobrang baho, baho yung apoy. Bakit? Parang survival eh. Kunyari, nasa survival tayo, tapos nag-aano tayo, bibidyo. Hindi magbibidyo.
Wenard, ba tayo mo mag-video rin?
Si Osiris, ito yung Ito yung patungan, Osiris, oh.
Look this, bro.
Ito yung patungan, sa coconut.
Mga puno.
Mga sulok namin yan, guys. Ang dilim dito ngayon. Ang dilim dito ngayon, guys.
Tawag siyang kutsilyo, man.
Yung mga sulok namin.
Nagkukuha sila ng mga bato.
Dito may ilagay sa coconut.
Lagyan ko kutsilyo natin.
Ay, maghahanap pa ako eh.
Ililipat na namin ito. Dito kami mag-ano, matutulog. Gagawa kami bahay dito.
Wait lang, kukunin ko yung mga kutsilyo namin.
Mga nasa
Yung mga items natin.
Dito kami nag-ilaw. Eto, papasa niya rin, no?
Dapat nakapaa kayo.
Naka-YouTube. Tignan nyo, guys.
Para ho kayo.
Naka-video rin siya, oh.
Dapat nakapaa.
Naka-video yan, oh. Naka-video yan, guys.
So makikita nyo.
Huwag kami guys.
May isa, yan yung video niya, ni Kuya. Tapos may video din isa.
Tignan nyo, ang ganda ng view. Wow. Parang gusto ko tumira dito.
Ay, nasa na yung isa? Yung kutsilyo. Maliit. Ilagay ko dito. Nasaan? Ito.
Patingin.
Hindi, yung isa pa.
Ay, sige, tara, tara, tara. Hanapin natin.
Ha? Tara, samahan mo ako. Hindi kasi ako makakita.
Ganun.
Nasaan yung isa?
Sila, nagawa sila ng sariling video, guys. Ang iitim nila doon. Sa malayo.
Papailaw natin siya kung saan.
May duyan dito, guys. Tignan nyo to.
Survival kasi kami dito.
Wait lang.
Magkano yan? Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3.
May ilaw kayo.
Yun lang yung dalawa nawawala, no?
Sorry.
Kaya isa lang. Ito, magkano isa? Ay, ano pala yun? Yun yung ano, yung may hawakan tapos maliit yung ulo sa ano, no?
Sira siya.
Nawawala. Nasaan kaya yun? Yung binibigyan
May kalawang na ako. Tingnan nyo. O kalawang boy.
ay, isa pa ito.
Gagi. Gagi, ang dilim ng video niya. Binibidyo tayo ng mga pinsan natin. Eh, ng pinsan natin, tol. Kasama yung kapatid ko. Ako wala man lang. Tignan. May ahas dito eh. Kung alam nyo lang.
Yun yung bahay namin. Hindi. Kuweba yun, Toy. Ay, doon pala yung ano namin. Secret base, guys.
Nakalimutan mo. Na parang bahay ng katropa.
Wala na tayong katol.
Napaka
Yung katol natin nandito mga tropa. Aray! Usay, ubos na yung katol.
<coughs>
Ano na yung mga
Ah, pumunta sa ilong ko yung usok. <coughs> Baho. Baho ng katol na to. Oh. Gagi.
Bye, Typhoon, be.
Tara na.
Ba yung katol mo eh?
Tara na ako nakain.